Ang simula ng ikalawang sulat ni Apostol San Pablo kay Timoteo. Mula kay Pablo, na niloob ng Diyos na maging apostol ni Cristo Jesus upang mangaral tungkol sa buhay na ipinangako ng kakamtin natin kay Cristo Jesus. Kay Timoteo na minamahal kong anak, sumayunawa nawa ang pagpapala, ang habag at ang kapayapaan mula sa Diyos Ama at kay Kristo Yesus na ating Panginoon. Nagpapasalamat ako sa Diyos na pinaglingkuran ko ng tapat tulad ng ginawa ng aking mga ninuno tuwing aalalahanin kita sa aking mga panalagin araw-gabi. Sabik na sabik na akong makita ka upang malubos ang aking kagalakan lalo na kapag naaalala ko ang iyong pagluha. Hindi ko nakakalimutan ang tapat mong pananampalataya katulad ng pananampalataya ng iyong Lola Loida at ni Eunice na iyong ina. Natitiyak kong taglay mo pa ngayon ang pananampalatayang iyon dahil dito ipinaaalaala ko sa iyo na maging masigasig ka sa pagtupad sa tungkuling tinanggap mo sa Diyos nang ipatong ko ang aking mga kamay sa ulo mo. Sapagkat hindi espiritu ng kadwagan ang ibinigay sa atin ng Diyos kundi espiritu ng kapangyarihan, pag-ibig at pagpipigil sa sarili. Kaya tuwag mong ikahiya ang pagpapatutuo tungkol sa Panginoon o ang aking pagkabilanggo dahil sa Kanya sa halip makihati ka sa kairapan dahil sa mabuting balita sa tulong ng Diyos. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Salmong Tugunan Sa lahat ay pinahayag gawa ng poong nagligtas. Purihin ang Panginoon, awitan ng bagong awit. Panginooy papurihan nitong lahat sa daigdig. Sa lahat ay pinahayag, gawa ng poong nagligtas. Awitan ng Panginoon, ngalan niya ay purihin. Araw-araw ang ginawang pagliligtas ay banggitin. Kahit sa ay ipahayag na ang poon ay dakila, sa madla ay pahayag ang dakila niyang gawa sa lahat ay pinahayag gawa ng poong nagligtas. Panginoon ay purihin ng lahat sa daigdigan, purihin ang lakas niya at ang kanyang kabanalan. Ang pagpuri ay ukol sa pangalan niyang banal. Sa lahat ay pinahayag gawa ng poong nagligtas. Panginoon siyang hari sa daigdig ay sabihin, sanlibot ay matatag na, kahit ito ay ugain, sa pagatol sa nilikha, lahat ay pantay sa paningin. Sa lahat ay pinahayag gawa ng poong nagligtas. Aleluya, Aleluya, Ikaw, Kristo ay sinugo upang sa dukhay magturo, magpalaya sa bilanggo. Aleluya, Aleluya. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, ang Panginoon ay humirang pa ng pitumput dalawa. Pinauna niya sila ng dala-dalawa sa bawat bayan at pook na patutunguhan niya. Sinabi niya sa kanila, Sagana ang aanihin, ngunit kakaunti ang mga manggagawa. Idalangin ninyo sa may-ari na magpadala siya ng mga manggagawa sa kanyang bukirin. Umayo kayo Sinusugo ko kayong parang mga kordero sa gitna ng mga asong gubat. Huwag kayong magdala ng lukbutan, supot o panyapap. Huwag na kayong titigil sa daan upang makipagbatian kaninuman. Pagpasok ninyo sa alinmang bahay, sabihin mo na ninyo, "Maghari nawa ang kapayapaan sa bahay na ito." Kung maibigin sa kapayapaan ang nakatira roon, sasakin nila ang kapayapaan. Ngunit kung hindi, hindi sila magkakamit nito. Manatili kayo sa bahay na inyong tinutuluyan, kanin ninyo at tinumin ang anumang idulot sa inyo, sapagkat ang manggagawa ay may karapatang tumanggap ng kanyang upa. Huwag kayong magpapalipat-lipat ng bahay. Kapag tinanggap kayo sa alinmang bayan, kanin ninyo ang anumang iyahin sa inyo. Pagalingin ninyo ang mga may sakit doon at sabihin sa bayan, nalalapit na ang paghahari ng Diyos sa inyo ang mabuting balita ng Panginoon pinupuri ka namin Panginoong Hesu-Kristo